Gusto mong yumaman? Aba syempre. Sino bang ayaw yumaman, di ba? Sino bang ayaw ng bagong kotse, bahay na may swimming pool, tapos may kape ka pa sa veranda habang naglalaba yung yaya? Ang problema, ang dami nating gusto pero wala tayong gustong ayusin sa sarili. Gusto mong yumaman? E di ayusin mo muna sarili mo. Hindi puro manifest. Hindi puro ipasa Diyos ko na lang to habang nagtitiktok buong araw. Alam niyo dati, gusto ko yumaman. Oo dati, ako yung taong gusto ng milyon. Pero ang disiplina ko, barya-barya lang. Sweldo, boom, chicken joy kaagad. Sabado at Linggo, walwal, aba, lasingan magdamag. Pero syempre, ako pa rin ang bida. Ako pa rin ang kawawa. Kesyo maliit ang sweldo, kesyo wala kasing opportunity, pero ang totoo, tinatamad lang talaga akong umayos. Naiinggit ako sa mga engineer. Wow, swerte nila no. Aircon trabaho, tayo bilad sa init, pero hindi ko nakikita yung ilang taon nilang nag-aral habang ako busy sa ML. Gusto mo magnegosyo, tapos ni ayaw mo magbasa kung paano gawin. Gusto mo ng malaking kita, pero ang turing mo sa pera parang piso lang. Nilulustay kung saan-saan. Gusto mong yumaman, tapos tinitipid mo sarili mong diskarte? Hello? Ang dami mong gustong resulta, pero yung effort mo parang expired na pansit canton. Walang lasa, walang epekto. Sino bang kalaban mo talaga? Yung inflation? Yung gobyerno? O yung kapitbahay mo nagbebenta ng ibon? Hindi eh. Ang tunay na kontrabida, ikaw. Di mo lang matanggap kasi mas madali kasing sisihin ang mundo kaysa umamin na tamad ka. Tamad. Period. End of story. Kahit gaano ka ka-inspire dyan, kung wala ka namang ginagawa, chismis lang yang pangarap mo. Hindi mo kailangan ng bagong negosyo, bes. Kailangan mo ng bagong ugali. Una, disiplina. Kung hindi mo kayang gumising ng maaga, paano ka yayaman? Pangalawa, utang na loob. Aral naman. Ang dami mong tanong, pero ayaw mong mag-research. Baka mas magaling pa yung anak mo mag-google kaysa sa'yo. Pangatlo, consistency. Eh paano kasi kung hindi viral agad? Tigil? Pag walang benta sa isang linggo, surrender? Pag nabash sa comment section, iyak? Gusto mo ng milyon? Eh di kumilos ka na parang worth 1 milyon. Alam mo yung totoo, kayang-kaya mong yumaman. Oo, ikaw. Kahit ikaw pa yung dating puro utang, puro reklamo, puro rason, pero kung hindi mo ayusin sarili mo, wag mo nang tanungin kung bakit ang tagal mo umasenso. Kasi kahit bigyan ka ng 1 milyong piso ngayon, kung ganyan pa rin ang disiplina mo, next month, utang ka na naman. Totoo yan. Masakit man pakinggan, pero mas masakit ang maging broke forever. So next time, tanungin mo kung bakit wala pa rin akong yaman. Tumingin ka muna sa salamin. Baka kasi ang sagot, nasa harap mo na. Kung napikon ka sa vlog ko, baka tinamaan ka. At kung tinamaan ka, huwag ka magalit, magbago ka. At kung gusto mong matutunan pa paano ko sinimulang ayusin ang sarili ko para umasenso, click mo na yan, subscribe ka na, magbago ka na rin. Tara, sabay tayo. Bye-bye!